Good morning, everyone. Hello, hello, good morning, everyone. And to all of you out there, good morning to all of you. So, what I have here is a bougainvillea. So, this very nice plant. But I think ang dami kasi itong tinik. Kaya mag-ingat din kayo minsan pag humawak kayo sa tanim na to. Ito yung tanim na hindi pwedeng ilagay sa unahan ng ating bahay kasi matinik po. So, naniniwala po ako na pag may mga tinik, hindi dapat nakalagay doon sa ma-, sa mga bakuran natin in front of our house kasi yung tinik daw ay nakakaano, nakaka, kakablock ng, kakablock ng swerte na pumapasok sa ating bahay. Pero naniniwala pa rin ako na kailangan talagang magsikap tayo kasi doon talaga ang swerte. Kasi pag may tiyaga, may, may nilaga, diba? So, ito ang isa sa mga magagandang bulaklak na mayroon tayo o mayroon ako sa bahay. So, kaya lang, nilagay ko ito sa gilid ng bahay namin kasi hindi kasi pwede itong ilagay sa harap ng bahay. So, gusto ko muna magpasalamat sa inyo, all of you out there who always in my premiere and to all those beautiful people na nagpa-member pa kasi mayroon pa akong mga members na nakikita ko. At sa lahat na tumatangkilik at nanonood sa video ko, salamat po sa inyong lahat. Ma'am Anggeng Fe, salamat po sa lahat at sa team mo. Lagi ako nagpapasalamat sa Diyos at sa inyo at sa iyo, Ma'am Anggeng, sa lahat po ng tulong at suporta mo sa akin. So anyway guys, sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe, subscribe po kayo at saka uh, iwan kayo ng heart, heart dyan, appreciate ko. At uh, pwedeng i-share nyo naman at like. At um, gusto ko pong magpasalamat sa lahat-lahat ng suporta niyo at sa pag-uunawa po. So balik po tayo sa video ko. So ito po yung pinakamagandang uh, bulaklak, orange color. Actually, may mga maraming kulay ang bougainvillea. May white, may ang daming varieties of colors. So itong may white, may, may yellow pa. Makita, may nakita ko na yellow pero madalang na lang. Minsan yung migrated na pink and white flower, parang mix sila. So at yung pinaka-red na flowers. So ito po yung orange at saka red na bougainvillea na mayroon akong uh, pinakita sa inyo ngayon. So ito ang pinakamagandang bulaklak, kaya lang pag-ingat kayo sa paghawak nito kasi matinik po ito. At tandaan po natin, huwag itong ilagay sa harap ng bahay natin, sa harap ng bakuran natin kasi ang alam ko ay hindi pwede kasi matinik masyado. So nag-aano siya, nagbablock siya ng mga swerte na pumapasok sa bahay natin. Kung gusto niyo pong maniwala, wala namang mawawala, diba? Pero sa tiyaga pa rin tayo at sa Ah, doon po rin tayo naniniwala kung magsumikap tayo, mayroon din tayong swerte sa buhay. Kaya salamat po sa inyo sa lahat ng mapapanood nyo lagi at, at ito ay hindi masyadong um, mataas na video sa araw-araw ko pong ina-upload. Um, konti lang po kasi hindi masyadong marami akong wifi at saka hindi ako gumagamit ng wifi ngayon, data lang po. Kaya uh, ginugugol ko na lang yung data ko sa pag-upload araw-araw. Thank you very much!